Hi, welcome sa aking channel, sa mga viewers natin dyan from YouTube, sa mga followers natin, at sa Facebook page Atty. Elvin. Magandang araw sa inyong lahat. Nagpa-service lang tayo nitong ating office car, no? Naisip ko lang, maraming mga nagko-comment kasi dun sa ating channel about sa hindi pag-attend ng employers nila, responding party sa SENA. Tapos parang sila stress na stress doon sa sitwasyon, no? Ganun ba dapat ang magiging attitude natin kapag may ma-encounter natin yung katigasan ng ulo ng employer na pinapa sagot natin doon sa request natin for assistance sa SENA? Pag-uusapan natin yan. And syempre, shout out muna natin ang ating mga subscribers and followers. Lagay natin dito. Yung SENA, doon sa mga bago pa lang tayo mapanood, ang ibig sabihin niyan, single entry approach. No? Ngayon, ang proseso niyan, meron 30-day conciliation mediation. Ang ibig sabihin noon, may 30 days na kung saan from the time na nag-file, eh mag e-effort ang mga taga-SENA, yung SIADO, na pag-ayusin yung mga parties. Ngayon, merong two settings yan, no? Na magkikita sila, two dates na magkaroon ng conference. Pag-uusapan nila kung paano nila maayos yung gusot nila. Ngayon, may mga pagkakataon na sa unang conference pa lang hindi na dumadalo yung employer, no? So, yung ibang mga empleyado nagko-complain, "Attorney, bakit ganun? Hindi man lang sumisipot yung employer namin, parang binabaliwala lang yung SENA." Tapos stress na stress sila, tapos di ba parang galit na galit, gigil na gigil, no? Ang sa akin kasi, ang SENA, Dahil yan ay conciliation mediation, walang adjudicatory power ang mga siyado. Hindi tayo dapat nagpapastress, no? Kung tayo in good faith na makikipag-usap, eh dapat yung sa side lang natin ang intindihin natin. Kung hindi nagpa-participate yung kabila, yung kalaban natin, well, it's not anymore our concern kasi kung sila hindi willing makipag-usap, then wala kang magagawa doon kasi hindi naman kinukumpel ang mga yan sa pag-appear, no? Ngayon may provision naman sa ating SENA rules na kapag hindi nag-appear ang mga yan, pwede mo namang i-terminate ang SENA proceedings. One of the reasons din na pwede mong ipa-terminate o yung ground, no, is mayroong resistance or non-submission of the responding party, yung company, yung employer natin doon sa SENA proceeding. So guys, wag tayo magpa-stress kung nakikita natin hindi nagpa-participate. Pagpunta nyo doon sa SENA, chill lang kayo. Wag kayo mag-expect na sisiputin kayo ng mga yan. Basta kayo, yung part ninyo gawin ninyo. Magpakita kayo ng good faith na gusto ninyo makipag-usap at gusto ninyo makipag-ayos sa pamamagitan ng SENA proceedings. Kung sila ayaw nila, wala na kayo magagawa doon. Huwag kayong manggigil. Huwag kayong maiinis kasi kayo ang talo dyan. Pag wala, di ipa-terminate nyo na. Useless eh. Kasi wala namang interest na makipag-settle yung kalaban ninyo. So, merong resistance at the very least, no? Lalo na kung hindi naman sila nagpapakita. So, non-submission yan sa SENA proceedings. So, yun ang gusto lang natin ipaabot kasi marami tayong mga subscribers, mga comments na parang inaasahan nila na kapag hindi naka-attend ng SENA, panalo na sila or talo na yung hindi uma-attend. Hindi ganon, guys. Huwag niyo isipin ng ganon. Ang the most that you can do is ipahinto na yung SENA, hingi kayo ng referral, diretso na kayo file ng kaso sa labor arbiter, which is mandatory na, no? Ang tawag doon compulsory arbitration na kasi magdedesisyon na yung arbiter kapag ka doon na yung level ng kaso ninyo. Kailangan nandiyan ng referral. So ipa-pre-terminate ninyo ang SENA, humingi kayo ng referral at i-file na ninyo agad ang formal complaint. So yun lang ang gusto kong ipaabot at this time. So again, guys, if you find this information helpful, please share this with your friends, your colleagues, your family members, or any person you may know who may benefit from this information. And with that, thank you for watching, and I hope to see you in my next videos. God bless.